Yan. Oh, di ba? Oh. Dito ako ngayon. What's up mga guys? Good morning everyone. Okay, maglalakad-lakad muna ulit. Iikot dito sa kuwan ni Lolo. Ayan, ibang place naman to. Kung kaanong isang ah, kahapon nasa kaliwang parts ako ng kuwan nila, ngayon sa kanan naman. Papunta doon sa highway. May malaking park din doon. Malawak tong kuwan nila. Itong place nila, oh, kagaganda ng bahay mga guys, oh. Tingnan naman niyo yan, itong puti na to, oh. Yan, oh. Ganda, oh. Diba? Hmm. Maitindi ng init, alas, alas nuwebe na. Oh. Alas nuwebe na, ah, alas nuwebe pa lang ng umaga. Sagada ng init, oh. Grabe. Hanggang alas dos pa kami dito, alauna ng hapon. Kaya, kaya matagal-tagal pa ang labanan. Doon lang ako paupo-upo sa labas. Minsan napasok lang ako pag may kailangan sila lolo at lola. Yan, yan ang gampanin natin. Ang magsilbi sa kanila kasi swelduhan lang tayo. <laughs> Ayun, oh, may puno ng bayabas dun, oh. Ayan. Oh, gaganda ng mga bahay dito mga guys, oh. Ayan, oh. Teka, ikuha ko kayo ha. Sa front. Diyan, oh, ganda ng bahay, oh. Oh. Diba? Ganda, oh. Ganda ng bahay. Samahan niyo ako mga guys. Iikot ko kayo dito sa magandang place nila Lolo. Madami mga kali-kali dito. Oh, mga park. Mga park na malalaki. Oh, ganda ng bahay na yun, oh. Up and down siya. Ganda. Ah, oh. Oh, pupunta dito, maglilinis pa, oh. Ah, buwan, oh, yan. Ayun, oh, may park doon mga guys. Ay, malaki na.
Hmm, naglilinis. Doon ako. Ayun, may exercisean pa pala doon, oh. Ganda. Isang malaking park. Kailan tatandaan ko yung aking mga dinaanan, baka ako'y maligaw. Mahirap na. <laughs> Bago pa lang. Ayun, lawak din ng park dito, oh. Oo. Kasi dito, eh, malapit lang sa bahay nila lolo. Kaya lang ito ay kanya. Ito ay activities nila mag-asawa. Yan oh, may circle dito. Circle. Oh, dito ako dumaan, ha. Dito. Ano. Ang galing. Oh, highway na pala to mga guys. Oh, highway na. Exercise muna ako dito. Malilim-lilim. Nag-i-exercise si Lolo. Ayan, oh. Ano. Ang galing. Galing niya, oh. Ano guys. At doon ako dumaan, doon sa pwesto na yon, sa may kuha, nagwawalis. Ano. Ay, may aso. Ang laki. <laughs> May aso doon eh. Ayan, oh. Oh. May pa dito ng mga bata, mga guys, oh. Oh, ano naman. Ayan, oh. Wow. Galing. May burol-burolan pa dito. Yan, oh, may nagigitara pa. Hmm, galing. Bawat isang kwan dito, may park. Ang dami ng park dito. Ayan, oh. May nagigitara pa mga guys. Oh, ayan, oh. Hmm, di ba? Yan. Kuha nga ako ng picture doon sa nagigitara na yon. Yan. Kulang ito mahiwaga kong sunglass kasi mainit na. Oh, di ba? Ang ganda pa ng halaman niya. Oh, yan.
Diba? Ganda sapatos, oh. Oh, yan. Teka ha. Yan. Oh, diba? Oh. Dito ako ngayon. Sa kuha ni Jose Rizal. Nagigitar. Nagbi-violin siya. Violin ang tawag yan mga guys. Violin. Tuloy-tuloy natin mga guys. Para hindi masayang. Oh, ganda ng kanila, oh. Oh, dito. Sa part na ito. Ang lilim, oh. Lilim ng puno. Ang gaganda ng bulaklak, oh mga guys, oh. Kulay kwan siya. Hindi naman red yan, oh. Pink. Ganda. Wow. Ito maganda sa atin. Oh, ayan ang puno niya, oh. Maliit pa siya pero maganda yung kanya bulaklak, oh. Diba? Ganda, ganda ng place dito. Presko. Pag madaming puno, hindi masyadong mainit, di ba? Ay, iba ng way pala to. Punta sa doon. Ay, balik, balik, balik. Hindi ko kabisado to. Balik. Oh. Gaganda lang ako na wala ako dito sa bulaklak. Hmm. Pwede, pwede kong ikutin yun doon. One. Tapos, mamaya, ay babalik ako doon sa mas malilim doon. Uh, pinag, uh, isang park na pinag uh, exercisean ko. Ito kasi mga punong kahoy lang ang kuwan. Pero doon talaga may naka shade na trapal. Oh. Yun, oh. Ganda. Gandang place. Balik, balik ako doon. Oh, doon lang ako dumaan. Tapos, ito, ah, gasoline, gasoline station pala dito. Ano, gasoline station. Pemba. Hmm, kita.
At yung papunta doon ay hindi ko na alam. Oh, babalik naman ako dito sa pinanggalingan ko, ibang way naman. Yung pan ba? Pabalik-balik lang. Hirap naman yung lumayo ako, baka ako maligaw. <laughs> Hindi ko pa kabisado ang pan dito eh. Ayan ang mga baliti mga guys oh. Oo. Kung sa Pinas, noon, inuuling lang dito. Walang alaga ang mga baliti. Boker Tov! Yan yung mga pan dito, tagalinis. Sa atin ay Metro Egg. Hmm. Metro Egg. Dito ay may isa pang pan dito. <sighs> Bus stop. Dito. Ako pupunta sa village na to. Ano bang kwan dito? Ayan, mas tahimik dito eh. Ayan. Oh guys, oh. Ganda ng sasakyan to. Silverado. Oh, wow. Ang, ang tangkad mga guys, oh. Init na. Mainit na ang kapaligiran. Ganito yung van ko, kaya lang iba ito. Karabel, Karabel, Karabel. Hmm. Itong halamang to, meron sa atin to. Ayan oh, malalaki ang dahon. Malalapad ang dahon niya. Oh. Ganda, village yata itong bahay. Itong lugar na ito kasi kuwan siya. Kumbaga hindi siya diretsuhan. Oh. Hindi ko alam kung ano ang dead end nito. Kung saan. Yan oh, may dead end siya. Ah. Diba? Ang gaganda ng bahay dito. Oh. Hmm. Taas ang bakod. Ah. Mayroong highway din dito. Pero babalik ako. Mm-hmm. You know, ganda, malilom. Malilim siya dito. Diba? Malilim. Oh, yan ang kasamahan nung dinaanan ko dun punong kahoy na may bulaklak.
Ito ay isang kalye na. Saan ba to? Salman Shasha Shashar Shashar. Hmm. Hmm. Shashar. Salman Shashar. Kaya balik balik mga guys, balik. Di ko alam lugar ito. <laughs> Hindi natin kabisado ang kwan eh. Nakuha ko lang para maiba-iba naman yung place, di ba? Hmm. Saglit lang naman doon. Sayang ang views pag hindi magbablog. O, di ba? Pero ako ay nasi C R na. Mm-hmm. Ganda ng mga farm talaga dito, kaya mayaman sila. Puro mga farm ang halaman. Pampaswerte daw yan eh, sabi nila. Swerte ang farm. Ayan o, flat na. Yung Polaris, Polaris. Bamba, bamba. Hmm. May saging na lakatan. Saging na bulaklakan lang. True eh. Babalik na ako doon sa pinanggalingan ko sa ni Lolo at Lola, sa activities nila. Mahirap maligaw din eh, hindi ko alam ang mga pasikot-sikot. Pero didiretso muna ako doon. Yun. Sa tawirang tamang tawiran. Diba? Parang doon yung building namin eh, doon sa matataas na yun. Doon. Saglit lang ang tinakbo ng aming service eh. Ito. Polaris, tararara, Tantares. Ayan oh. Dito tuloy-tuloy lang tong way na to. Kuha ni Lolo at Lola activities.
Hindi ko alam kung lusot ito doon. Sa kanilang way. Oh. Tawid tayo. Dito, kung lumusot kaya ako dito, isang block lang to eh. Ang pagkaalam ko, block by block. Ah. Oh, ito. Palagay ko, ito'y tuloy din dun eh. Sa kanila lolo. Oh. Yan. Ang init. Grabe, ang init. Woo! Nagkakainitan. Hmm. Kailangan makabuo ako ng isang video, mahaba-haba, twenty minutes or fifteen minutes, ganyan. Maximum na yung twenty minutes. Para man masaya-saya. Kung di ko maalaman, di babalik uli. Walang gumagawa. Dito ako mga maganda maka walang trabaho. Oh. Ayos dito, tahimik. Hindi kasi ng kuan magulo. Saan ba kayong kuan ni Lolo? Oh, di ba? Isang block to eh. Ano ba tong park na ito? Park din to oh. Hmm. Oo. Parang natatandaan ko nga to. Hmm. Ay, oo, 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 dito, diretso. Oo, alam ko na. Tandaan ko na kahapon. Kahapon ko binilag to. Mm-mm. Hmm, diba? eleven minutes na. Maganda yung nakapaglakad-lakad din. Ang daming ibon, no? Daing. Palibasa daming puno. Tararan. Tarararan. Ito, nilusutan ko to kahapon ba o nung isang araw. Itong lugar na to. Tantaran.
Tararira. Ito magandang motor mga guys, oh. Ang laki. Grabe. five hundred c c. five hundred two. Ang laki nun ah. Ah, ah. Oh, di ba? Ito. Yung kuwan, yun na ang panilolo activities. Then dito ako sa park. Yan. thirteen minutes, di ba? Dala na yung una ko kanina. Malilom-lilom pa din eh. Kaya mas magandang magandang magpahinga din eh habang nag-exercise. Pahipahinga pero mag-exercise. <laughs> Yan, dito na naman tayo sa exercisean. Ayan, magandang buhay sa atin lahat at magandang kulay. Mga guys, mga lodi. Hmm, pahipahinga muna habang nakaupo. Yan. Dali, paharap ko lang. Hmm. Diba? Yan, magandang buhay po sa atin lahat mga guys. Nandito na naman po ako mag-exercise sa magandang park na to, exercisean. Napakaganda. Magandang kulay. Blue and red. Oh, blue and red lang nakikita ko dito. Walang white. Hmm. Dugtong ko lang to sa aking kuan, mag mag uh, uh, outro. Ayan. Ilan na ba to? Oh. thirty minutes na. At yan. Shout out. Shout out pala sa pamilya ko dyan sa Pilipinas, saka sa mga pinsan ko, kapatid ko, mga anak ko. Mga anak ko kasi madami yung anak ko, anim, saka mga apo ko. Mga guys, maraming salamat. Magandang buhay sa atin lahat. See you tomorrow.